Pagpamis ng sa mga senior citizens sa man sila nahatagan o bugas, maintenance katambag ug kwartang pamiliti, kini ato sa si ilang pagbisita sa abrig ng na Giila sila na Remedios Fernandez Daniel, 89 anyos, taga Bagugal Yerta Lumo ng siyudad, o si Tate Renato Sarno, 65 anyos, nga taga Lagumit Malita Davao Occidental. Ang druha wala na kapasidad ng mga nabuhit tungkol sa si ilang pangidaron ug adunan na asal sila ginapamati sa ilang lawas. Samtang, ang ilang mga anak adunan na kaagulingong pamilya Ug tungod sa kalisod sa ilang kahimtang. Nagduhaduhan na usap sila sa pagsampit tungod sa kahadlok na makadugang sila o problema sa ilang mga anak. Tungod ni Ini, sila, gipang tunulan o tinaglima kakilang abugas, maintenance sa tambal o kwartang pamiliti. Diin kini, gipaabot gikan sa Dimery Foundations o Emilia's Mindana Souvenir Center ingon man sa mga avid designers sa Sabri Garunos, FM Davao. Pagkatong nagkahatag sa kuwag pa mga gracia gikan sa inyong langit, pengai ko ni og pasalamat sa inyo tanan konsul sa Tigada. Salamat kay inyong tao. Ah, ang kulukan ng bugas. O para tumelita. selamat kay inyong tao. Lipay. Lipay kay may dum ago na ko. Na ko sa pamahawon, na sa ni Ya. Kan isa man kakap akong bulong agon. Ya, katulo na ko kaon kaon na dugay na ni mahurot oi. Salamat, salamat kid Ay na anak ko pagkaon, di na ko magutom. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.